Hindi ka nagtawag kasama mo. Hindi ka nagtawag kasama. Kasama ka, kukuha ka yelo, oh. Ikaw, tawagin mo lang doon. Kukuha kayo ng yelo, ikaw lang mag-isa. Sama mo sila. Ay, mga kabisig. Maalon kaya ito. I-skip na lang yung ano namin. Kuha kami ng yelo saka pangulam sa skip. Hindi kami pwedeng makadikit kasi maalon. Nag-uuntugan. Ano, malikot yung barko namin. So, maliwanag na. Ayan, sinusundo na lang ng skip yung mga tao dito para makakuha ng ulam. Kasi di kami pwedeng dumikit. Kaya kasama yung tatlo dyan. Maalon. So ayan yung ano namin. Yan yung carrier, nag-abang. Maya-maya, didikit na yan. Kami dito, abang lang din. Tagal mawala ng amihan. Mag-Abril na, amihan pa rin dito. Kaya mahina pa yung labas talaga ng isda kasi sa amihan na to. Malamig pa. Lakas yung hangin, alon, saka malamig. Kaya nakasampa na si Jason. Yung dalawa na lang hinihintay. Yun na. Pusit lang sa akin. Pusit lang sa akin, pusit. <laughs> Ayan na, oh. Tama yan, oh. Alon, oh. Gulong, ang likot ng barko namin. Gigiwang-giwang. Ay, siyempre, dito yung dalawang pogi. <laughs> <laughs> Kaya papalabas na yung araw. Ikot-ikot pa yung skip. Bakit kaya? Ay, namundo na yung ano, pangulong. Umarya ng angkla yung pangulong para di masyadong maalon, di sila masyadong gulong-gulong. Kailangan nakaharap sa alon. Ay, padikit na yung carrier, mga kapising, oh. Nakaharap sila sa alon kasi umarya ng angkla yung pangulong para nakaharap sa alon. Para hindi sila magulong-gulong. Kasi kanina yung pangalawang area namin, pumutok yung lambat. Sayang, marami sana laman yun. Hindi kinayanan kasi maalon sa gulong-gulong. Bumigay yung lambat. Nawasak. Kabitaw lahat ng laman ng isda. Sayang. Kaya ngayon, inaryahan nila ng angkla para nakaharap sa alon, di sila magulong-gulong. Hindi kami makadikit kasi maalon. Kaya hindi tayo makapag-video ngayon ng ano, pagsasalo. Kaya papadikit na yan. Alon. Kung sa video parang tingnan nyo, parang maliit lang yung alon, pero malalaki yung gulong niya. Kaya malikot. Dahan-dahan lang sa pagdikit at baka mabangga.
Estimate ko, 500. Bote, 500. Ayan na, pauwi na yung skip. Oh, alon. Dito sa kabila yan. Ikot sa kabila. Eh, dito sa kabila, walang alon. Ano yan? Maalon eh. So, yan yung ulam namin ngayon.
Hey, Oiler ni Wawi. Sa grip sa YouTube. Oh! Wala, wala na ilo doon. Kay Wawi na mo yan, kay Wawi.
Kay Wawi yan. Sa kay Wawi, oiler. Oiler ni Wawi.
Kay Wawi, bigay sa kusinero, Marinel. Oo.
Ito talaga mahirap, mga kapising, pagka maalon. Lalo na dyan maliit na yan, oh, nakakatakot sakyan. Pero ito yung pinaka... <laughs> Oh, takot ako sumakay dyan sa skiff. Wow, may malalaki. Ayan na, umakyat na yung alon. Okay na, SM na. Malalaki na, oh. Oh, may pusit pa, maliliit. So, ayan yung ulam namin ngayon. Kung naalala niyo yung nakaraang video ko, dito rin yung lugar na to. Maliliit pa yung isda. Pero ngayon, okay na siya, malalaki. Small, medium na.
Ano yan, ihaw? Ihaw? Kilaw? Ihaw? Yan, sarap ihaw. Pusit. Ito masarap ano mga kapising, tuhugin, tuyo. Ganito kalalaki. Pag matuyo to, tuhog lang ito, posibitin. Sarap to. Kumpara sa mga yung binibiak na malalaki. Ito pinakamasarap, malasa. So ihawin na to maya. Ito yung ulamin natin. Ito sabaw. So, takbo na kami kay oh, sabi alon, no? Oy, luto na ang pusit. Oh, ito na ngayon yung ulam namin. Kapising, tapos mayroong sabaw. Wow, sabaw. Wala munang sahog kasi wala pang supply dumating. So, kakain muna tayo kay gutom na.